Hello mga kaibigan, papunta na tayo sa Quiapo ulit. <laughs> Bibili tayo ng siomai na masarap. Let's go! Yung masarap na ano, yung init niya ay parang katanggap-tanggap sa katawan kasi probinsya. Pero mainit talaga. <laughs> Alam ko kasi yung init dito yung may halong singaw ng mga sasakyan, usok. Ah, tinutukoy ko yung init yung nasa Rambla na. Ting kaya diyan, mahuhulog yung ano nyo, plaka oh. Laban traffic light dyan sa makita. Maliliko na. Lady Rider. Paano huminto? Yan, sige, sige, tukod ka. Ay, putang ina, hindi pa rin tutukod. Yan, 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 tutukod ka na. Makikita ko na, pwede na ako magminor. Ay, hindi pa rin. <laughs> Ah, wala, gigi. Hanap-hanap pa siya ng ano. Malakas loob niya magsisingit eh, no? Siguro nakamilya to dati. Siguro napapansin niya na sinusundan natin. Ayun na, yes! <laughs> Stop ka na, please. Tignan natin, tignan natin. Ay, hindi, love. Ah, to. Tukod nga. Okay. Tayo tayo para makita ng camera. Oh, yung dulong-dulo. Okay na yun. Hindi na kita kailangan, ate. <laughs> Nakita ko na. <laughs> Okay, so nandito na tayo ngayon sa NAIA. So dapat lagi tayo mag-ingat dito sa NAIA dahil yung mga kotse bigla-biglang gumigitna, lumalabas nung sa no parking nga nakalagay dito eh, oh. O, papasok tayo ng Aurora Boulevard. Ito yung rotonda. Papasok na tayo sa rotonda. Kusina, dalawa. Bilisan nyo. Nak ng bugi. Hindi naman kasi tawiran doon. Diyos ko. Wow! So, nandito na tayo sa Barangay 183 San Antonio, Roxas, Villamor. Barangay 183 nakalagay dito. Marami daw kawatan dito. Meron tayong angkas ngayon. Ang pinaka-importanteng tao sa aking buhay. <laughs> Eh! Nasa Barangay Villamor na tayo dito. Ito lang yung 7-Eleven na ano, madumi. Walang halong bias ah. Paano kasi, yung 7-Eleven doon nagtitigil yung ano, yung truck ng basura, doon sila naghahakutan. Yung mga ibang residente, doon din naglalagay ng basura. Kaya, yun yung pinakamaruming 7-Eleven na nakita ko, Barangay Villamor. Pinaka, ano siya, Barangay Villamor halos tapat lang ng ano, ng Philippine Airport. Philippine Airlines, NAIA. Okay. So ngayon, magandang traffic ngayon. Oo, wala masyadong sasakyan. Hindi katulad pag napunta tayo ng ano, ng hapon, paggabi. Yan, Diyos ko po. Umay ka, umay. Hello, nandito na tayo sa Baclaran area. Oh, Baclaran area. Ang dami pa rin mga ano, mga electric tricycle dito. So ganun pa rin, nasa gitna pa rin sila, wala pa rin pinagbago. Pero maghintay-hintay pa tayo. Kita pa tayo ng driver. Dito tayo guys, makita ng driver. Ayan, kita na tayo niyan. So ganun pa rin. Hindi pa rin nauubos yung ano, e-trike. Gitna pa rin sila dumadaan talaga. Tapos nasa gitna tayo ng tawiran. Buti wala nang huli. <laughs> Merong dalawang RV dito sa harap. At let's go. Yung mga RV talaga yun, no, mga feeling entitled. Talagang gumigitna talaga sila. Oo. So, etong lugar na to, marami ditong kababalagang nangyayari. Oo, ayan, tulad yan, tignan mo. Oh. Ang bra niya, yung daliri niya sa kamay. <laughs> Ito, itong bar na to, yung Nepti. Nepti na yan. Gabi yun eh, papunta akong Bulacan. Biglang may ano, biglang may lumabas. Ah, putang ina, nakaano lang. Naka-pantit bra lang. Legit, walang halong biro. Kaya kung ako sa inyo, dito kayo dadaan pag ano, <laughs> pag gabi. Makakita kayo, kipay. <laughs> Joke lang. Oo, yun, lingerie. Kasi pag panty bra, medyo takip pa yung singit eh. Yung kasi, kita mo na yung internal organs eh. Yung mga esophagus, mga diaphragm. Yan. <laughs> Go na ulit, tapos nag-stop ulit. <laughs> Inabot pa tayo kasi may nagsakay dito na ano eh, na taxi. So dito, huwag kayong ano, huwag kayong kakanan agad. Kasi kitang-kita nyo naman sa ano, ito, doon tayo sa dulo. Meron ditong no right turn on red signal. May mga pasaway lang talaga dahil walang nanghuhuli. Ayan. Kaya nga eh. Hinto tayo. Ah, si Samurai, si Batusay. Hinto tayo, siyempre. Mamaya mahuli tayo dyan eh. Nakatago lang sa gilid eh. Gusto mo forward, forward tayo para umovertake siya. O sige, magpasaway ka na.
Ayun o, yun dun. O, tingnan, di ba yung nasa likod, ano, hindi rin tumuloy. May e-bike na naman dun, oh, ayun o. Sila yung mga matitigas sa mukha. Yung umu-overtake pa dito sa kabilang kalsada. Tangina, EDSA na yan, Brad! O tignan mo, mukhang liliko pa yan. Kakanan, kakaliwa yan, kakaliwa. O, tatawid pa yan. Putang ina mo! Go, go, go! <laughs> Abante tayo, hindi ko nakikita. Sige, tawid ka. Ah, pag ano, pag hinto na itong ano, pag green na ito, ayan, tatawid pa yung hype na yan. Hintayin natin. Kitang-kita ka, pre! Kumunti na yung ano, sakyan. Ayan na, ayan na. Ay, hindi siya tumawid. Pero nakahamba lang siya. Pero balak niya rin tumawid. Sayang naman. Pero anyway, mabuti na rin hindi niya naituloy. Kasi masisira ang buhay niya. Ayun o. Mga ita. <laughs> Mga ita, nagtatawiran. So dahil pupunta tayo ng Quiapo, dito tayo mag-stay sa inner lane. Aakyat tayo ng tulay. Ngayon ay Sunday at 11:42 na. Walang traffic. Malinis. Dire-diretso ang biyahe natin. Ito na yung pangalawang tulay kung pupunta ka ng Quiapo. Yung unang tulay na dinaanan natin, yung tapat ng MOA, Roxas. Ayan, basta yung pangalawang tulay. Dire-diretso ka lang papuntang Luneta Park. Malapit to sa ano eh, Star City eh, di ba? Kaya Star City, oh, bukas na yan, bukas na yan. Pwede na kayong magpunta dyan. So, nandito na tayo sa Quirino Avenue. Medyo tukod dito ng konti. Pero mabilis pa rin naman ang andar. May dagat. May malaking cruise ship eh. Oh, ayun, oh. Kita nyo ba? Pwede pa bang magpunta sa beach? Artificial? Hindi na ano. Oo nga, parang sarado eh. Parang bawal yata muna eh dahil dinadagsa ng napakaraming tao eh. Anyway, fencing, pedestrian crossing. Back! Ah, okay. For renovation ngayon ng Dolomite. Ang laki ng ano eh, no, ng cruise ship oh, ayun, oh. Parang ano, hotel na mahaba. Dito pa lang kita na eh, no. Makakasakay din tayo dyan. Pagkargador na tayo. Okay, so nandito na tayo ngayon sa Luneta Park. Ayun lang, meron kabayo. Dami ng tao eh, no, namamasyal. Oh. Ayun, kabayo! Kabayo! <laughs> Yan, oh, meron pa rin mga ano, nakita ko meron pa rin mga photographer, yung mga naka-orange. Yan. Maganda sana yan. Siyempre, tangkilikin nyo pa rin dahil yun lang yung ano nila eh, yung racket nila. Oh. Iba pa rin yung experience na mayroon kang on the spot na ano, na picture kaysa dun sa cellphone, cellphone lang, di ba? So, nandito na tayo ngayon sa dulo. Kung makikita natin dito sa kaliwa, Manila Hotel. Ayan, masarap ang pagkain niyan sa ano. Masarap ang kainan dyan. Okay, lumiko na tayo. Dito maraming huli, mag-ingat kayo dito. Medyo malamig yung hangin dito. O baka dahil marami lang puno, presko, presko sa pakiramdam. National Parks and Development. Yo! Dire-diretso, dire-diretso. Huwag kang magpupula. Ito na ba yung ano? Zoo? Zoo ba yan? Hindi. So, ito yung National Museum. Pwede kaya mag-vlog dyan pag nakapasok tayo. Ang laki ng ano, no? Ang laki ng flag. Yan, bagalan natin, tapos dito tayo sa gilid. Yan.
National Museum. Ganda, no? Tapos katabi lang ng National Museum ay ang The Big Ben ng Manila. Yung The Big Ben kasi sa ano yun, sa Paris yun, yung malaking ano. Oy, peace bump, peace bump. Naka-record po kayo. <laughs> Saan po kayo papunta? Ito ang munisipyo ng Maynila. Dire-diretso lang tayo. So, pag pumunta ka dito talaga sa Maynila, marami kang makikitang mga historical landmarks. Tapos dadaan tayo sa The Last Frontier ng Maynila. Yun yung ano, yun yung nag-iisang gubat sa Maynila. Ang Arroceros National Park. The Last Breathing. Ligo lang tayo dito. Pinakakanan, doon ka lulusot. Yan, dito tayo sa baba. Matagal ko na rin balak pumunta dito eh. Di lang namin madiskartehan saan tayo magpa-park ng maayos. Eto, ayan. Babagalan lang natin para makita sa video. Ayan, Arroceros. Ayan, National Park yan. Maraming nag-ano dyan, nag-aerobics, nagpapahinga. Yan. Basta ano lang to, isang block lang yan na puro gubat. Tapos may mga konting upuan sa loob. Yan. Ay, may nasiraan po. Very good yan. No. Naalala mo yun sa ano, sa Bulacan, di ba nagme-menor sila? Putay, isinod sa paa yung triangle, yung hazard. Okay, nandito na tayo sa Quiapo Church. Yan. Ah, may tumawid. Oh, ngayon may misa, ang daming tao ngayon doon sa ano, sa yung mga jeep na labas galing sa pagkakahinto dito sa bandang kanan. Paglabas nilang ganon, siyempre magta-traffic, babagal eh. Nadadama yung mga kotseng nasa ano, kaliwa. Ayan, oh, yung malalabas to. Hindi malaman kung saan lulusot eh. Okay, nakalagpas na tayo. QQ Mall. Isetann, yan. Panlaban nila, lakas ng aircon. Napapadaan ka dyan sa gilid. Diyos ko po, napakalamig. Kala mo, ano, nasa ibang bansa ka, lamig. Medyo malayo yung ating U-turn. Yung mga building dito eh, no? Yung kitang-kita mo, mga luma talaga. Ano. Ah, central ba yun? Technical nakalagay eh. CIT nakalagay doon. Siguro yun na yung ibig sabihin. O, lumiko tayo dito. Kanan. Tapos kakaliwa ulit. Oy, okay. Very good. Nakahabol tayo. So ngayon, dahil alas 12 na rin, rekta na tayo dun sa ano, sa Quinta Market.
Lulusot lang tayo doon sa may pagilid-gilid ng mga eskinita doon sa may ano, gilid ng Quiapo Church. Doon na rin tayo magpark sa may ano, sa may Quinta Market. Kakain tayo ng special palabok. Dati nasa 70 yun eh. 70 yung huli kong bili. Malalaman natin ngayon kung ganun pa rin presyo at kung masarap pa rin ba. Doon tayo lagi nabili kila ano, kila Tisoy. Kaso hindi na Tisoy yung nagtitinda. <laughs> Sunburn na. Ito ang FEU, Far Eastern University. Ayun na nga, ang sikip ng ano, papasok dito sa gilid. Dami kasing nagtitinda. So mga ibang naglalakad parang wala sa wisyo. Uy, oranges. Padaan po, padaan, padaan. Okay, liliko na tayo dito. Ito yung Chowking, yun yung landmark natin para makaliko. Liliko tayo dito, dire-diretso. Dire-diretso lang, dire-diretso. Yung pinakadulo nito, yun yung ano, yung pagawaan ng salamin. Yun yung area ng mga gawa ng salamin. Yan, diretso, diretso, diretso. Ang dami lang mga ano dito, yung mga e-trike na malalaki. Sila yung nakahambalang kasi lagi eh. Mga nakahinto, wala namang sakay. Naghanap ng pasahero. Okay, the power of 5. Dito talaga marami kang mabibili na kung ano-ano na hindi mo kailangan. Natuwa ka lang, binili mo. Tapos pag uwi mo, doon mo tatanto na ano, hindi mo pala kailangan. Kasi dito mo lang nakikita. Merong masarap dito eh, na tuhog-tuhog. Dito lang sa dulo lang. Doon sa Quinta, re-rekta tayong Quinta. Doon tayo magpa-park. Rekta tayong Quinta Market dahil doon tayo kakain ng ano, ng palabok. Marami doon pagpipilian. Pero depende sa'yo kung anong timpla yung gusto mo. Merong iba na puro ano, puro squid, ganun. Yung iba naman, puro lechon kawali, ganun. Eh, ikaw na mamimili, kausapin mo na lang. Ito, diyan kami nabili, yan. Kay ate, ayun pa rin si ate, oh. Siya ba yun? Oh, siya yun, yan si ate. Marami siyang ano, variety yung mga tinitinda niya, mga tuhog-tuhog. Kasi yung iba, ano lang eh, hotdog, kikiam. Kanya meron mga vegetable, ek-ek, mga ganun. Basta marami. May 1 day old na ano pa, na chicken pa. Ayan oh, counterflow. Hindi naman counterflow dito. Walang ganun dito. <laughs> Basta kasya, sige, pasok. Ito, masarap din yung kainan dito mga kaibigan. Ayan oh. Yeah boy. Kain tayo dyan pag ano, pag naisipan. <laughs> Ayan, ang dami lang tao dahil misa nga ngayon, Sunday. Pagliliko ka dito sa ano, kaliwa, Quiapo Market, Quiapo Market, Quiapo Church, kanan naman, Isetann. Ha? So yun, nagkakahulihan na yata. Tabi-tabi daw ang mga vendor, masyadong nakakalat. Okay, nandito na tayo sa dulo. Tapos kakaliwa ulit tayo. Kaliwa. Hop, may tricycle. Ito yung likod ng SM. Ito yung mga landmark. AUB, BPI, Metrobank, meron din. BDO, meron din. Yan. So, yung Quinta Market, nandito sa kanan. Bago dumaan ng tulay. Diyan din tayo dumaan kanina. Umikot lang talaga tayo. Pinipilit kasi nung kotse na pumasok eh. Hindi naman kasya eh. Sana meron tayong maparkingan dito sa ano, gilid ng Quinta Market. Kasi kung wala, bahala na. <laughs> Medyo mahirap ang parking kasi dito, dami kasing napunta. Oh, lunchtime, yun. So ito na yung ano, yung dampa sa Quinta. Ayan, sama-sama na yung mga nagagawa ng ano, mga palabok dyan. Ayan, si Aling Jolly Dada, siya yung pinipilahan lagi dyan. Oh, palabok de Desoy, maluwag dyan. Pero same lang din yun. Eh, pakita mo, pakita mo. Kaya, yung kanina itsura mo, yung busog na busog.
Thank you for watching at dyan nagtatapos ang ating food vlog for today. See you on next one. Goodbye.
Daming tao, no?